Kaya dito, pagpabiyahe kami palabas ng bansa, hindi kami nagpapabook ng halimbawa, ang flight ko na nga papunta ng Pilipinas, Biyernes. Hindi ako magpapabook ng Huwebes papunta sa capital city nun. Kailangan ang flight ko nun, Miyerkules. Para kung sakaling sumablay ng Miyerkules, meron pang chance sa Huwebes. Magandang araw mga kabayan. Umuulan nga pala. Ayan, paligid oh. Kagabi malakas yung ulan. Hanggang ngayon umuulan pa rin yan. Pero medyo mahina na ngayon eh, kaya okay lang. Kaputik. <laughs> Gamot sa malaria yan oh. Gamot sa malaria. Dito dahil nga karaniwang-karaniwan na yung sakit na malaria, napakaraming iba't ibang klaseng gamot dito para sa malaria. Meron niyang gamot na 3 piraso lang. Iinumin mo lang yon isang beses isang araw sa 3 araw. Ganun lang. Pero yung iba, yung karamihan, ganyan. Yung mga ganitong gamot, yan yung mga naunang gamot dati, yung madadami pa. Yung bawat inom mo, 3 piraso. At every 8 hours yata yan. Kaya marami kang iinumin. Hindi kagaya ng mga bagong gamot ngayon na konti na lang. Pero pare-parehas din naman silang effective. Ito pala ang pang-adults, apat-apat. Ayan o. Bawat inom, 4 na piraso. Siguro naman kita nyo yung sitwasyon ng kalsada dito. Ayan yung kalsada yan, airport road yan. At dito, mismong yung runway sa airport, lupa lang din. Kaya pag kanyang umuulan, pagka sandali lang, walang problema yon. Nakakalapag pa rin yung eroplano. Pero kapag tumagal, ika-cancel yung mga flight niyan. Kapag konting ulan lang, kaya pa ng eroplano yon dahil yung runway nila, ang nilagay na lupa doon, yung tinatawag nilang maram soil. Parang mabato yun. Kaya pag nasiksik ng husto, matigas pa rin. At ang design niya, pababa yung sa may gawing gilid. Kaya hindi mag-i-stay yung tubig doon sa runway mismo. Pupunta sa mga gilid. Pati yung mga kalsada dito, ganun din.
Ang oras ngayon, mag-aalas 9 na. Pero ako lang yung tao dito. Yung supervisor namin dumating na. Kaya lang nagpunta ng office. Yung mga ibang kasama namin, wala pa. <laughs> Dahil nga umuulan, hindi makapasok yung iba. Dito nga pala sa South Sudan, marami rin sila mga airport. Pero ang karamihan sa mga airport nila talaga, mga maliliit lang. At yung runway nga, lupa lang din. Sa dami ng mga airport nila dito, tatlo lang daw yung sementado, yung tarmac. Yung iba, mga lupa lang ang runway. At yung iba pa doon, hindi talagang masabing airport. Airstrip lang talaga. Yun talagang lalapagan lang ng eroplano at take off. Ganun lang. Walang mga opisina. Malamang yan, meron mga gustong magtanong kung papaano kung umuulan nga. Dahil lupa lang yung mga runway. Dito, tansyado naman nila. Kapag yung konting ulan lang, alam nila yan kung kaya pang lumapag na eroplano. Pero kapag talagang malakas yung ulan, lalo na pag matagal, cancel talaga yan. Madalas yung nangyayari kapag yung flight sa umaga nag-cancel, kapag sa hapon, umaraw, at pwedeng bumiyahe, tinatawagan nila lahat yung mga pasahero. Kinokontak nila lahat yon. Pero kapag talagang hindi maganda yung panahon, cancel talaga yon. Kaya dito, pagpabiyahe kami palabas ng bansa, hindi kami nagpapabook ng halimbawa, ang flight ko na nga papunta ng Pilipinas, Biyernes. Hindi ako magpapabook ng Huwebes papunta sa capital city nun. Kailangan ang flight ko nun, Miyerkules. Para kung sakaling sumablay ng Miyerkules, meron pang chance sa Huwebes. Dahil dito naman sa lugar namin, araw-araw naman yung biyahe ng eroplano dito. Yun nga palang video na yan na umuulan, kahapon yan. Ngayon naman, maaraw uli. Kanina nga pala nung magpakain ako ng mga alaga kong mga dikdik, meron kasi kong tirang mushroom soup. Hinalo ko doon sa kanin nila. Ayaw pala nila nun. <laughs> Hindi kinain. Natutuwa ako sa mga yan eh. Dahil tuwing umaga, mga 7:30, nandyan na sila sa tapat ng may bintana ako na yan. Mga nag-aabang na dyan. Kapag wala naman sila dyan, pag itinaktak ko yung kainan nila na yan, pag itinaktak ko yan, magtatakbuhan yung mga yan kasama ng mga pusa.
Wala yung ibang dikdik ah. Ayun. Ayaw ng mga dikdik yung may mushroom soup. Ayaw, hindi kinain. Bigyan ko na lang ng tinapay. Ayaw pala ng mga to ng ano, ng may mushroom soup. <laughs> Yung maliliit ayaw pa ng tinapay. Ayun oh, ayaw nung tinapay niya, no. Inaamoy lang. Itong dalawa na to, yan. Yan yung mga dati ko nang alaga eh. Kumakain talaga ng tinapay. Ito ayaw oh. Ayaw. Wala na ha. Wala na, wala na. Wala na. Wala na, wala na. Wala na oh. At yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung sinare ko ngayon. At maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.